Inilahad ni Nueva Ecija Governor Aurelio Oyie M. Umali ang mga pangunahing adhikain at tagumpay ng lalawigan sa harap ng mga kawani ng Pamahalaang Panlalawigan sa isinagawang flag raising ceremony nitong Lunes, May 26, 2025 sa Kapitolyo ng Nueva Ecija. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Governor Umali na mahina man siya sa social media, ngunit hindi nito kayang takpan kung ano ang mga nasimulan, nagawa at patuloy pang gagawin para sa lalawigan. Ibinahagi rin ng gobernador ang mga isinusulong pang mga proyekto ng Kapitolyo para sa lalawigan, gaya ng pagpapagawa ng kauna-unahang expressway ng isang local government unit sa bansa, ang 36 na kilometrong expressway mula TPLEX hanggang San Jose City.
We will be the first LGU to put up an expressway na ngayon ay inuumpisa na. With the able support of everyone from engineering, the planning, ang ating budget, the treasury, at siyempre sa Sangguniang Panlalawigan. And of course, ang ating assessor, we were able successfully ay na-expropriate natin yung 36 kilometers that will connect TPLEX to San Jose. Na ito po ay hindi lang makakatulong sa ating lalawigan, but it will also create pockets of economies. Nung sinasabi pa lang nila ay ginagawa na natin. Yung mga nangangako, ngayon ginagawa na natin.
Marami aniya ang hindi nakakaalam na ipinagawa ng Kapitolyo ang Talavera at ang Cabiao to Gapan Bypass Road. Isa ito sa mga solusyong nakita niya upang maibsan ang matinding trapiko, lalo na sa rutang Cabiao to Gapan City. Ayon sa gobernador, ang biyahe mula Cabiao hanggang Peñaranda na mahigit 22 kilometro ay inaabot na lang ngayon ng 15 minuto. Kabilang din sa mga isinusulong na proyekto ni Gov. Oyie ay ang pagbuo ng isang township sa bayan ng Talavera na ngayon ay sinimulan na. Sakop nito ang pagpapatayo ng isang provincial terminal, paaralan, venue place at hotel, bagong opisina ng isang departamento ng Kapitolyo at isang mall na layuning lumikha ng mas maraming trabaho para sa mga Novo Ecijano. Nagbigay rin ng pagkilala si Gov. Umali sa mga matatapos ang termino at sa mga bagong miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. Hindi rin nakalimutang banggitin ni Gov. Umali ang patuloy na suporta ng Pamahalaang Panlalawigan sa edukasyon, lalo na sa pamamagitan ng ELJ Memorial College, na inayos niya ang permit nang maupo siyang gobernador noong taong 2007.
Aniya, ito ay naging simbolo ng pag-asa para sa maraming mahihirap na kabataan sa lalawigan na nagnanais makapag-aral at makamit ang kanilang mga pangarap. Binigyang diin din ni Governor Umali ang kahalagahan ng papel ng Provincial Food Council sa pamimili ng palay sa mga magsasaka sa mas mataas na presyo at ang pamamahagi ng bigas ng pamahalaang panlalawigan sa mga Novo Ecijano.
Sa budget na darating sa planning, I will encourage all the department heads to join me and as we continue to buy palay at a higher price so that the interests of the Filipino farmers, Nueva Ecija farmers, ay hindi po mawasak, masira ng dahil lang sa mga batas na hindi po nakasuporta sa mga magsasakang Pilipino. Pinakita natin na meron tayong rice mill. We are the only provincial government in the entire country na meron pong provincial rice mill, na meron po tayong modern day silo. Ipinakita natin at tayo po ay pinuntahan ng maraming mga pamahalaan upang pag-aralan kung paano natin umpisahan. Whenever I am being asked, ang sinasabi ko, it is by the grace of God. Sapagkat wala naman akong pinagmamalaki na kaya ko. Pero sa tulong ng bawat isa, mga empleyadong nagtiyaga, mga empleyadong nagpunta sa mga bukid at nakasalamuha sa ating magsasaka. Ngayon po, tayo lang ang local government unit na merong item na classifier. Dahil ito po ay tungod natin na suportahan ang rice granary of our country, the province of Nueva Ecija.
Sa huli ay pinasalamatan niya ang mga kawani sa kanilang dedikasyon sa paglilingkod sa mga Novo Ecijano at mananatili aniya ang pagmamahal niya sa mga empleyado ng Kapitolyo. At yan ang Balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.